Kasaysayan, kababalaghan at iba pa ating tuklasin dito sa Historiador. Historiador. Bayan muna bago ang sarili. Ito ang isa sa mga katagang isinapuso ng ating bayaning Tenyente General na si Eulogio Pantaleon Solde Villegas, o mas kilala sa tawag na Leon Kilat. Hindi man siya kabilang sa mga pinakatanyag na pambansang bayani ng Pilipinas kagaya nila Jose Rizal at Andres Bonifacio, pero pinangunahan naman niya ang rebolusyon sa Visayas para sa kalayaan mula sa kamay ng Espanya gamit lamang ang bolo, sibat at ilang riple na naagaw nila sa mga gwardiya sibil ng Espanya. Ngunit sa kabila ng buwis buhay niyang pakikibaka para sa kalayaan sa inang bayan, ay sarili lang pala nating kababayan ang magtataksil sa kanya at tatapos sa kanyang mga magandang hangarin at matagumpay na sinimulan. Ano nga ba ang kwento ni General Leon Kilat, ang bayaning Negrense na namuno sa Battle of Tres de Abril sa Cebu? Si General Leon Kilat ay pinanganak noong July 27, 1873 sa Bacong, Negros Oriental sa mag-asawang sina Don Policarpio Vergara Villegas at Doña Ursula Sulde. Ang kanyang mga lolo at lola ay sina Don Pedro Villegas na mistisong Kastila at Doña Dorotea Vergara na tubong Carcar, Cebu. Ang kanyang angkan ay matatawag nating galing sa may kaya na pamilya sa kanilang panahon. Ngunit kahit ipinanganak si Leon na nakaangat sa buhay, kumpara sa iba nating kababayang Pilipino ay lumaki naman itong marunong makipagkapwa-tao. Bata pa lang si Leon ay marunong na itong makihalubilo sa kanilang kapitbahay. Kaya dahil sa kanyang palakaibigan at makamasang katangian kaya minahal siya ng mga tao doon. Ayon pa sa ibang historiador, si Leon daw ay maagang naulila at dinala sa bahay ampunan. Ngunit pinabulaan na naman ito ng isa sa mga descendants ni Leon Kilat at sinabing may kaya sa buhay ang kanilang lolo sa panahong yun at kung sakali mang maulila ito ay hindi ito mapupunta sa bahay ampunan. Naging sakristan umano si Leon sa St. Augustine de Hippo Parish Church at kalaunan ay umalis siya sa Bacong patungong Cebu upang magtrabaho. Taong 1885, nang dumating si Leon sa Cebu at nagtrabaho sa Botika Antigua na nakapwesto sa Calle del Palacio na ngayon ay tinatawag ng Burgos Street. Ito ay isang kilalang butika noon na madalas puntahan ng maraming prominenteng mayayamang pamilya. Ngunit hindi nagtagal ay lumipat naman ito sa isang bakery sa Pahina Street at kalaunan ay nagtrabaho ito sa isang circus na nagkataong pagmamay-ari ng isang Tagalog na katipunero. Sumama si Leon sa Maynila at doon na siya na-recruit ng sekretong samahan sa Rebolusyong Katipunan. Pinaniniwalaang dito din niya nakuha at natutunan sa kanyang kasamahan sa circus ang okultismong agham o kasanayan sa tamang paggamit ng anting-anting.
Na kalaunan ay nagbigay sa kanya ng kakaibang kakayahan na parang kidlat dahil kaya umano nitong lumitaw at biglang mawala gamit lamang ang kanyang panyo. At dahil dito ay nakuha niya ang kanyang bagong alias na Kilat o Kidlat kung sa Tagalog. Dagdag pa nito na may puting telang sinusuot si Kilat na puno ng mga Latin words na pinaniniwalaang nagbibigay sa kanya ng kakaibang lakas at liksi sa kanilang bakbakan. Ayon pa sa ilan niyang kasamahan sa Katipunan, makailang beses na umano nilang nakitang natamaan si Kilat ng bala, ngunit hindi umano ito tinatablan, kaya isa ito sa nagbibigay ng high moral sa kanyang kasamahan upang hindi umatras sa laban kahit na dihado man sa armas at kagamitan. 1896, sumiklab ang malawakang rebolusyon sa Luzon at kasama si Leon Kilat sa mga katipunerong sumabak sa iba't ibang bakbakan kagaya ng San Roque, Cavite, Binondo, Malabon, Calamba, Pasig at Malolos na mga sentro ng rebolusyong kilusan sa Luzon. Lagi umano nauuna si Leon sa mga bakbakan at nagpapaiwan pa ito sa pag-withdraw. Kung kaya't dahil dito ay nakilala siya sa kanyang galing at tapang at matatag na paninindigan at ang makailang beses niyang buwis buhay na pagligtas sa kanyang mga sugatang kasamahan sa bakbakan ang nagpabilib at nagpahanga sa kanyang mga kasamahan sa kilusan, at kalaunan ay nakuha niya ang respeto at tiwala ng mga ito. Dahil dito ay humanga si General Emilio Aguinaldo sa kanya at ipinadala siya sa Cebu upang pamunuan ang himagsikan ng mga katipunero sa Visayas. June 19, 1897, nagkaroon umano ng pagtitipon-tipon sa San Nicolas at dito formal na nabuo ang faksyon ng Katipunan sa Cebu sa pangunguna nila Gavino Padilla, Teofisto Cavan at Fresco Abreu. December 1897, dumating si Kilat sa Cebu galing Luzon. Dala ang mission order niya galing kay Emilio Aguinaldo. Ayon pa kay Andres Abellana, na isa ding katipunero sa isang interview nito noong 1928 kay Florentino Tecson, binisita umano niya si Kilat noong Pasko at pagkatapos nito ay formal nilang ipinakilala si Kilat sa iba pang kabiselya sa chapter leader sa Katipunan, kagaya nila Florencio Gonzales, Luis Flores Crisologo, Franco Bermejo at Alejandro Antiquia. March 11, 1898, nagkaroon ng sekretong pagpupulong sina Leon Kilat at mga leaders ng Katipunan sa iba't ibang chapter sa Cebu upang pag-usapan at planuhing mabuti ang planong pagsalakay nila sa Fort San Pedro. Ito ang base militar ng Espanya sa Cebu. Dito din ibinahagi ni Kilat ang kanyang kasanayan at kaalaman sa paggamit ng agimat. Gumawa siya ng kasuotang tela na may mga markang simbolo ng mga Latin na pinaniniwala ang anting-anting para daw hindi sila tatabla ng bala, at ipinamahagi niya ito sa kanyang mga kasamahan sa Katipunan. Dahil dito ay lalong tumaas ang moral ng mga Katipunero dahil sa mga agimat nitong suot galing kay Kilat. Sa kanilang pagpupulong ay napagpasyahan ni General Kilat na sasalakayin nila ang mga Kastila sa Biyernes Santo, Abril 8, 1898, kasabay sa prosesyon sa Cebu dahil napag-alaman ng mga Katipunero na halos lahat ng Gwardiya Sibil ng Kastila ay sasama sa prosesyon at ang kanilang mga rifle ay walang laman na mga bala. Ito ang nakitang magandang pagkakataon ng mga Katipunero para patumbahin ang puwersa ng mga Kastila. Ngunit sa kasamaang palad, isa sa mga kasamahan nilang Katipunero na nagngangalang Potensyana ang nagkumpisal kay Padre Tomas Jimenez tungkol sa plano nilang pag-atake. Agad naman itong ipinagbigay alam ni Padre Jimenez kay General Adolfo Montero, rason upang maging alerto ang mga Gwardiya Sibil ng mga Kastila. March 22, 1898, 12 araw bago sumiklab ang himagsikan ay nagsimula ng pagdadamputin ng mga Kastila ang mga pinaghihinalaang miyembro ng Katipunero at isa sa mga nadampot ay si Teniente Januario Gabrillo. Matinding pagpapahirap ang ginawa ng mga Kastila sa mga nahuling Katipunero bago nila ito tudasin. At 3 ng Abril 1898, bandang 2:00 ng madaling araw ay dinampot si Fresco Abrio, isa sa mga lider na nagtatag ng Katipunan chapter sa Cebu. Pinahirapan umano ito ng mga Kastila, pero bigo silang makakuha ng kahit na anumang impormasyon sa pagdakip kay Abrio. Maswerte namang nakatakas ang kanyang kasamahang si Gregorio Padilla at ito ang nagsumbong kay General Kilat tungkol sa nangyari sa kanilang kasamahan. Sa kaparehong araw ding yun ay muntik nang mahuli si Gregorio Abellana na isa ding lider ngunit nakatakas ito bago pa man dumating ang mga Gwardiya Sibil ng mga Kastila. Dahil sa nangyari ay agad na pinatawag ni General Kilat ang lahat ng mga miyembro ng Katipunan at tinipon niya ito sa Barangay Labangon sa Calle Valeriano Weyler na ngayon ay tinatawag ng 3 de Abril Street. Dito napagpasyahan ni General Kilat kasama ang mga lider nito na sasalakay sila sa mismong araw ding yun bago pa man sila unti-unting mahuli at maubos dahil sa pagdampot sa kanila ng mga Kastila. Pero hindi pa sila nakausad ay sinalubong na sila ng mga kawal ng mga Kastila. Dito na sumiklab ang unang himagsikan sa Sugbo na tumatak sa kasaysayan dahil sa dami ng karanasan ni General Kilat sa mga bakbakan niya sa Luzon. Kaya marami na itong alam na mga diskarte sa labanan at isa ang mga diskarteng ito na kanyang ginamit laban sa mga Kastila. Alam ni General Kilat na may 5 bala lamang ang bawat magazine ng rifle ng Mauser 93 na gamit ng sundalo ng Gwardiya Sibil.
At dalawang magazines lamang ang dala nito, kaya hinayaan lamang nilang bakbakan muna sila nito habang sila'y nakatago sa mga puno, at nang mapagtanto nilang magre-reload na ang kanilang mga kalaban ay tsaka na sila umabante at sabay-sabay nilang pinagtataga hanggang sa maubos ang kanilang mga kalaban. Sa bawat kalaban na kanilang natutudas ay kanila ring kinukuha ang mga armas nito. Bandang alas 5 ng hapon, batid na ng general ng Kastila na si General Montero na nasa alanganin ang kanilang sitwasyon, kung kaya't kaagad itong pinag-utos ang pag-withdraw sa lahat ng mga kawal upang depensahan ang huli nilang base militar, ang Fort San Pedro. Tumba sa grupo ni General Kilat ang ilang mga gwardiya sibil na kanilang naabutan, pati ang mga praile ay hindi rin nila pinatakas. Napasakamay nila ang ilang lugar sa Mandaue, Lapu-Lapu at iba pang karatig lugar sa Cebu. Nagising ang damdamin ng mga Cebuano at lalo pang dumami ang sumama sa pakikibaka ni General Kilat dahil sa palakas ng palakas ang puwersa ng mga Katipunero, kung kaya't napilitan ng mga Kastila na depensahan na lamang ang Fort San Pedro hanggang sa hindi na sila basta-bastang nakakalabas sa base nila dahil sa nag-aabang na sa kanila ang mga Katipunero. Sinubukang bakbakan nila General Kilat ang Fort San Pedro at makipagsabayan sa mga kanyon at rifle ng kalaban, pero sadyang matigas ang kampo na gawa sa solidong mga bato, kaya minabuti nilang bantayan ang labas at ipitin ang supply ng tubig at pagkain sa loob ng kampo. Pero hindi inaasahang dumating ang dalawang barkong pandigma ng Espanya. Ito ang Maria Cristina at Paragua na sumalba sa sitwasyon ng mga Kastila. Binakbakan ng mga barkong pandigma ang ilang coastal area na hawak ng Katipunero at matapos ang 3 araw ay halos hawak na ni General Kilat ang buong probinsya ng Cebu, maliban na lang sa Fort San Pedro. Pero unti-unti na ding nauubos ang supply ng pagkain at tubig sa loob ng kampo. April 6, 1898, dumating ang barkong Venus galing sa Iloilo na dumagdag sa puwersa ng Espanya. Dala ang magandang balita na papunta na sa Cebu ang reinforcement mula sa Maynila. Pagsapit ng madaling araw ng Huwebes, Abril 7, 1898, dumating ang barkong Game Changer ng Espanya, ang Don Juan Austria. Veteranong mga mandirigma ng mga Kastila ang dala nito mula sa Luzon. Pinamumunuan ito ni General Celestino Fernandez Tejero. Sinubukan pang pigilan ng mga Katipunero ang pagdating nito sa dalampasigan, pero binakbakan lang ito ng mga high-powered na armas mula sa barko na nagpaatras sa mga Katipunero. At dahil dito ay tumaas ang moral ng sundalo sa loob ng kampo sa Fort San Pedro at nagkaroon ng hiyawan na Viva España. Dahil sa reinforcement Ay napilitang umatras ang grupo ni General Kilat sa South Area sa Cebu. Napili ng General ang Carcar dahil meron siyang kamag-anak dito at maraming mga katipunerong nakaabang sa kanila sa kanilang pag-withdraw. Ayon kay Vicente Alcoseba na kasama sa grupo ni General Kilat noong mga panahong yun, hinikayat na pala umano ni Padre Francisco Blanco, isang praile na nagtuturo ng Latin sa Colegio Seminario de San Carlos, si Kapitan Florencio Noel na ipaligpit na lang ang general upang hindi madamay ang mamamayan ng Carcar sa bagsik ng paghihiganti ng mga Kastila. Samantalang walang kaalam-alam si General Kilat na may masama na palang balak sa kanila si Kapitan Noel at iba pang katipunero sa Carcar dahil sa inasikaso pa sila nito pagdating nila sa kanilang bahay. Ipinaghanda pa umano ito ng karne ng kambing, manok at baboy para sa kanilang hapunan at inalok pa ng alak ang general sa sala. Dahil sa pagod sa maghapong paglalakad at sa epekto ng alak kung kaya't madaling nakatulog si General Kilat sa kanyang silid. Dahil rin daw sa epekto ng alak kung kaya't hindi na gumagana ang agimat ng general nung mga panahong yun. Kung kaya't sinamantala umano ito ni Apolinario Alquitas, isang katipunerong inuutusan ni Kapitan Noel upang itumba si General Kilat kasama ang iba pang katipunerong tauhan ng kapitan. Nagising na lang daw si Vicente matapos siyang makarinig ng malalakas na ingay mula sa kwarto ni Kilat. Ginising niya si Mariano at sabay na lumabas ang dalawa habang nakasalubong nila si Kapitan Florencio Noel na paakyat sa hagdanan at sumisigaw na, "Viva España! Viva España!" Dahil sa pangyayaring yun ay napatakbo si Vicente sa kwarto ng general at nakita nilang basag na ang ulo nito dahil sa pinagtulungan pala ito ng hindi bababa sa 8 katao upang tudasin at hindi pa nakontento ang mga ito at binali pa nila umano ang buto sa paa ng general. Dahil sa gulat ay walang imik na napasandal sa dingding si Vicente at hindi sila makapalag dahil sa dami ng tauhan ng kapitan. Alas 5 ng madaling araw ng Biyernes ay dinala ang wala ng buhay na katawan ni General Kilat at ipinwesto sa gitna ng bayan kung saan ito nakadisplay at pinagpiestahan ng mga tao. Nagsilbi itong babala sa kahit na sinumang tao sa Cebu na magtatangkang kalabanin ng Espanya. Ang kwento ni General Kilat ay kagaya din ng kwento ni Gat Andres Bonifacio at General Luna na sarili din nating mga kababayan ang tumapos sa maganda nilang nasimulan. Ikaw, handa ka bang ibuwis ang iyong buhay para sa kalayaan ng inang bayan? Kung gusto nyo ng mga ganitong klaseng videos, panoorin, pindutin ang notification bell, mag-subscribe at i-share sa mga kaibigan. Maraming salamat po hanggang sa susunod dito sa Historiador.
Historiador.